Murang.
Ini po ang uh, sikat na binanban igdi sa samuyang lugar sa partido. Dinadayo ka mga bisita, uh, lalong-lalo na ka mga taga-partido, uh, sa mga okasyon kan mga taga-partido, mga birthday, piyestahan, mga bunyagan, pirming yaon ang binanban na ini sa samuyang uh, lamisa. Kaya uh, maswerte ako ta nakaabot ako igdi sa gibuhan mismo, ano? So yan oh.
Para sir. Bagong luto.
Mainit pa po. Pirming ko rin natanaan, pirming hali sa rep na malipot, pero igdi mainit-init pa.
Bagong
So hindi mo manamitan talaga ang ano, siram kang binanban na original.
Binanban.
Kung mahiling po nindo, kulay violet kasi po gibo na po ni sa palagada na bagas po.
Bagas. Bagas.
Tapos yan pong nagpuputi-puti na yan, yan po ang tiga-apod may lukadon o itong uh, murang nyog hali sa pagkamalinghod.
Murang nyog. Murang Kapera ka kay Jay.
So ini po uh, one hundred percent organic, ano po, uh, sapatos niya, sa mga sahog dyan, organic, mayo po ning chemical, mayo po ning preservative. Dapat siyang nakahuyag kapag naluluom, uh, medyo nag ano tulos siya, ito nagsasapot.
Para mahalahala. Ang lupa doon kuya.
Um, dahil po yan sa nyog.
Sa lupa doon.
Ibos pwede na.
Mabakal kitang binanban ini.
Yeah.
Yung bilang-bilang.
Right now ito po,
May nautuman.
birisi pala rin sa ano,
Wala na dyan, yup-yup na.
gibuang kang binanban.
O, pictura na sa imo na yaw.
Hmm, huli ka am.
Labot pala na yan, short mo na.
O, mahiling, mahiling sa imo na.
Labot. Dayman. <laughs>
O, mahiling ka na, kadakol ka na makahiling.
Ayo.
Gibuhan ning uh, pod kani binanban sa Lagonoy, Barangay Santa Maria. Siribot po sindata, pulibok da po. Ini po ang tigpapatusan ninda. Yan ang dahon kang hagikik.
O, ang lubot mo mabiyang.
Mabakal ko na, nga ning mabakal na para iba.
<laughs> Mahiling na.
Ipabakal na din yung gusin.
Ini po ang mga hamana o luto na.
Ah, yan, maluto. Oh. Mm. Pati pa, ibos pa ito.
Na may ibos.
Itong, ayan, ang ibos, yan.
Pati pala ibos igwa na po hindi.
Ayun po.
Buwa.
May arroyo pa po kami.
May arroyo pa.
May arroyo pa.
Ano po ang trison ini?
Yes, prepare!
Mahinakit na nahan.
Yan ang trison. Ano po ang singko hunay? Yan dardarakol, singkohon po yan o. Palagada na bigas. Tapos yan, nagkukudkod sila ng madaming uh, lokadon na nyog.
Lukadon yun.
Murang.
Mainito ni Dinay, no?
Ayo po.
Ini ang gibo ni nanay di ho, magpalipot kan mga binanban niya. Po yan na, buok.
Sampulo.
Sampulo.